Attorney, ano pwedeng ikaso sa taong nag-video ng away ninyo at pinost sa TikTok? Hi guys, this is Attorney Eman. Ipapag-usapan natin yung possible liabilities ng isang tao na nag-video ng away ng kapitbahay, kaibigan, tas pinost sa TikTok. So, kailangan natin malaman kung saan nangyari yung away and kung saan na-video. Dahil kung sa loob to ng bahay mo, tapos pumasok lang sila ng bahay mo, tapos nag-video sila, magkakaroon ng possibility for violation ng data privacy. Considering na sa loob ka ng bahay mo, protected ka ng privacy rights mo. Dahil protektado kayo pag nasa bahay kayo. Walang public view, walang nakatingin. So, kung may nag-post, tapos nasira yung honor ninyo, nasira rin yung pagkatao nyo dahil sa pinost na yun, nasira yung reputation nyo sa community, pwede kayo mag-file ng data privacy under the National Privacy Commission. Pwede rin kayo mag-file ng cyber libel pag may mga sinasabi dun sa posts na yon, nung pinost niyo sa TikTok, maraming sinasabi na nag-cause ng dishonor, discredit, or contempt sa pagkatao ninyo. Pwede rin kayo mag-file ng slander or oral defamation kapag may sinasabi yung isang tao dun sa video na yun na nakaka-cause ng dishonor, discredit, or contempt sa sarili niyo. So, kung may sinasabi na derogatory statements na it's serious and damaging sa pagkatao ninyo, pwede kayo mag-file ng slander or oral defamation.